At para pakinggan po natin ang kanyang mensahe, narito na po ang kapartner ni Mayora Honey Lacuna sa paglilingkod sa lungsod ng Maynila. Wala pong pinipiling panahon, Vice Mayor Yul Servo Nieto!
Nakabonet pa eh. Ah, akala ko eh, siya yung nak... Ay, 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 ay.
Muli po, Vice Mayor Yul Servo Nieto!
Eh. Akala ko siya yung nakabonet. Hindi pala.
Magandang magandang umaga po sa inyong lahat, mga batang Manileño.
Magandang umaga, Pogi!
At siyempre, sa ating napakasipag at napakamatulungin at talaga naman lahat ginagawa ng paraan para sa bayan natin at sa mga kababayan natin, ang mapagkalingang ina, Mayor Honey Lacuna Pangan. At siyempre, sa isa sa mga masipag natin na direktora ng M D S W D, Ninang Re Pugoso. Mga batang Manileño, siyempre wala tayong ganito kung hindi dahil din po kay Mayor Honey Lacuna Pangan na naging tulay para kay Senador Bong Revilla. Palakpakan naman natin Senador Bong Revilla!
Ha?
Mga batang Manileño, malapit na. Alam niyo na yun. <laughs> Alam po, basta makakaasa po kayo na ang tambalang Honey Yul ay pagpapatuloy lang ang serbisyong tapat at totoo para sa ating minamahal na bayan.
Nagbablog.
At gagawin lang po namin ng buong puso ang, ang responsibilidad na nakaatang sa aming mga balikat. Pagbubutihan, pag-iigihan lang po namin ang serbisyo para sa bayan natin. Muli po, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Sana maging kapaki-pakinabang po itong uh, programang ito para sa bawat isa sa inyo at sa mga may nararamdaman. Laban lang tayo. Basta huwag tayong susuko. Enjoy lang natin ang ating buhay at uh, di naman tayo bibigyan ni Lord ng pagsubok na hindi natin kakayanin. Lahat kaya natin. Di ba? Kaya maraming maraming salamat.
Maraming maraming salamat, Vice Mayor Yul Servo Nieto. Good morning.
Good morning.
Magandang umaga. Ang dami-dami ninyo. Alam mo ba ninyo kung gaano kayo kadami ngayong umaga? Hindi pa ho dumadating yung iba. Pero dalawang libo ho kayong lahat.
Wow! Ang dami niyong may sakit. Ang dami ho ninyong may sakit. Alam ho ba ninyo na lahat ng pinapunta namin ngayong umaga ay pawang mga tao na lumapit sa aming mga tanggapan nang hihingi ng tulong para sa kanilang paggagamot.
Yes po.
Tama ho ba? Kaya nakakalungkot kasi napakaraming may sakit. Hindi lang naman po sa Maynila, kung hindi sa buong bansa. At napakaswerte po natin sa umagang ito. Bakit? Kasi sa totoo lang, sa dinami-dami ho ng lumalapit sa opisina ko, hindi naman po agad nabibigyan namin ng tulong. Dahil hindi naman po malaki ang pondo natin. At hindi naman po mayaman si Doktora Honey Lacuna. Kung ano po ang meron ako, pinagkakasya ko ho. Kaya kung mapapansin po nyo, hindi ho kami agaran nakakapagbigay talaga ng tulong. Pero may mga taong sadya na binibigay sa atin nung nasa taas na pwedeng makatulong sa atin. At yan po ay walang iba kung, hindi, kung hindi si Senator Bong Revilla. Alam niyo, hindi ho ako mahihiyang sabihin sa inyo, hindi ko kayang ipangako ang lahat at hindi ko po kayang ibigay ang langit at lupa. Pero maghahanap po ako ng pupwedeng makatulong sa inyo. Hindi ho biro ang dalawang libong tao sa isang bigayan lang, hindi po imposible. Pero dahil po sa isang senador, Senator Bong Revilla, na hindi ho tumigil na tumulong sa mayaman naman kami sa kaibigan. Mayaman ho kami sa kaibigan na alam ho namin, hindi ho kami mapahihindaan, lalo na para sa inyo. Ganyan din po kayo kamahal ni Senator Bong Revilla. At ganyan ko din po kayo kamahal. Ganyan din po kayo kamahal ni Vice Mayor Yul Servo. Kaya po, sa umagang ito, dalawang libo na naman.